Nako, Chinky, ang taas na ng bayarin ng kuryente ko dahil nga sa tag-init. Nako, paano ba makakatipid sa kuryente kahit mainit ang panahon? Ah, ito na. Magbibigay tayo ng practical tips lalo sa mga nanay. Una, gumamit kayo ng energy efficient na mga appliances. Yun po tinatawag natin energy friendly or E E R. Energy Efficiency Rating. Ah, di ba? Yung mga ginagamit nating aircon at mga ref po, dapat po yung mga inverter na po. Kasi ang kagandahan po ng inverter ay eh, talagang sobrang, sobrang tipid. Makakatipid ka ng at least forty to fifty percent ng iyong ikang consumption. Yes, mataas lang po sa umpisa yung inyong uh, appliances, pero sa totoo lang, in the long term, ang laki po ng pagtitipid. Pangalawa, suggestion ko, regular ng paglilinis po ng mga appliances, lalo na yung mga tinatawag na aircon. Nako ha, yung air conditioner kasi po, pag barado po, ang filter po, ang tinatawag na filter, yung parang panyo po, di ba? Tinatanggal nyo po yun. Pag barado po yan, ibig sabihin, kailangan huminga pa sila ng malalim. So, gagamit po ng mas malaking kuryente ang compressor po. Pero pag nililinis po natin yung ilong, yung filter po, eh syempre, mas malinis yan. At make sure lang, ha, i-maintain po lang natin ha, na at least quarterly, every four months po, every four months po in a year, kailangan linisin po natin yung aircon para matanggal po yung bara po sa tinatawag nilang evaporator. Ah. Next! Siyempre naman, mas maganda rin po kung gusto makatipid, yung natural na hangin, di ba? Buksan po natin ang mga bintana, di ba? Para pumasok ang natural na hangin sa iyong tahanan. Maganda ang circulation po, sariwang hangin po ang papasok. Pero huwag natin kalimutan na isara naman sa gabi. Baka iba nang makapasok. <laughs> At gumamit din siyempre tayo ng electric fan. Halip na air conditioner. Ito lang po ah, may tip po ako sa inyo. Kung gusto niyo talaga makatipid, magpa-ano na lang kayo, magpalamig na lang kayo ng mga ano, malalamig na ice, di ba? Sa ice, plastic. Tapos bugahan nyo, padaan nyo po ang electric fan doon. Ay naku, malamig din po yan. Nagamit ko na yun nung panahon na medyo gipit pa rin tayo. Ang isa pang maganda, no, guys, na hindi natin napapansin, na makakatipid talaga tayo sa kuryente at mabubuksan nyo pa lahat ng inyong appliances. Gumamit na kayo ng solar panel. Alam mo, may budget-friendly na po ah, na mga solar panel po. Pag-aralan nyo kung paano mag-install po sa inyong mga bubong para magamit po natin yan, maging kuryente sa araw, para makabawas din sa pagbayad ng kuryente. At ako mismo, ako mismo ha, meron na kaming solar panel at nakatipid kami ng forty percent sa aming kuryente. At syempre naman, isa pang tip, pag kayo gumagamit po ng aircon, sa gabi po, babaan po natin ang temperatura po. In, in other words, yung, te- yung temperatura pala, huwag natin masyadong babaan. Ilagay natin sa tamang temperature. Kasi pag mababa po masyado ang temperature ng aircon, ibig sabihin mas malakas po ang kuryente na kailangan pong gamitin.
Kaya nga sana naman nakatulong po to sa inyo, ha? Itong mga tipid tips, no? Pagdating po sa energy, maari po tayong makatipid sa kuryente kahit mainit ang panahon at mabawasan ang iyong gastusin sa kuryente. Sana nakatulong to mga misis. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.